But right after the elections, madam, even up to the last day, even up to Sunday, ang tanong, wala pa bang utos ang Malacañang? Wala bang pagbabago? You can ask Albee, you can ask Duke. Ganun lagi ang tanong. Wala pa bang order? Kami nag-iintay lang kami. Kasi that started nung nagpapapirma sila, di ba? Remember, right after elections, hindi pa tapos yung 19 Congress,
To malinaw talaga na nanggagaling ang command pagdating sa speaker doon sa presidente, lalong-lalo na dito na kung saan si Marcos. So ibig sabihin, dahil naging speaker si Romualdez uli sa 20th Congress, he allowed. So kung salot sa tingin ninyo si Romualdez ay dahil yan pinayagan ni Marcos. Yan ang sinasabi dito. So yung palusot ni Senator Imee na lagi niya nililigtas yung kapatid niya, hindi. May responsibilidad si Marcos dito kay Romualdez. So lahat nitong kapalpakan, allegedly, ay hindi lamang si Romualdez. Ibig sabihin, walang ginawang pagtutol ang Malacanang dito.